Patriot Missile Defense System ng bansang Amerika na kayang mag-intercept ng mga paparating na missiles dumating na sa Pilipinas. Good news, mga kababayan, dahil ang defense system na ito ay tinuturing na the best air defense system ng Amerika at ginagamit din ng mga kaalyado nitong bansa. Ang pangdepensang panghimpapawid na ito ay inilagak sa Clark Air Base sa Pampanga bilang paghahanda kung sakaling magkaroon man ng digmaan ang Pilipinas kontra sa China. Patuloy ang modernization program ng bansa sa mga military assets at patuloy din ang pag-acquire natin sa mga makabagong mga armas na makakatulong upang ipagtanggol ang ating bansa sa hinaharap. Ang mga paghahandang ito ng mga bansa sa Asia, kabilang na ang Pilipinas, ay posible kayang hudyat na ng nalalapit na pagsiklab ng isang digmaan. Pinaghahanda na nga rin ba ng Pilipinas?